So shoutout pala sa viewers natin dahil mayroon daw siya nabili na DVD player, equalizer at saka amplifier. So hindi daw marunong yung ating viewers mag-connect nito o maglagay ng connectors, ano. So ito lang idol, madali lang ang connection natin dito sa ating DVD player papunta rito sa ating equalizer, papunta naman dito sa ating amplifier. So ipapakita natin dito idol kung anong mga connector lang na kailangan nyo rito para mapagana natin yung ganitong setup, ano, na pang videoke. So dito sa ating DVD player mga idol ay tatlo ang mayroon ditong connector, no. Dapat ma-connect natin ito sa ating videoke. So itong pula at saka puti, ito yung audio. Ito yung audio na papunta rito sa ating equalizer. Ito naman yung dilaw idol, kahit anong connector dyan, basta buo, ito yung i-connect natin sa ating monitor or TV, ano. So dapat yung ating TV nakalagay sa EB or EB1 or EB2, ano, kung ano ang nakaselect sa ating TV. So isa lang ang kailangan natin dyan para magkaroon ng monitor yung ating TV dito. Itong kulay dilaw idol na RCA jack. So dito ipapakita lang natin idol na dalawang connector lang kailangan natin dito, dalawang RCA jack to dual PL jack. So ito yung sinasabi ko mga idol na connector, ano, dalawa lang ang kailangan natin dito, dual PL jack to dual RCA or 6.35, ano. So output tayo dito mga idol sa ating RCA jack na pang audio, ano. Ayan, puti at saka pula. So yung ating dual 6.35 or dual PL mga idol, dito natin siya input sa ating equalizer na input. Ayan, input sa channel 1, input sa channel 2. So dito idol, gagamit tayo ulit ng isa, ano. So yung isa nating connector dito na dual 6.35 to dual RCA, nagamit na natin dito sa ating DVD2 equalizer. So ito namang isa natin na dual 6.35 to dual RCA, dito naman natin siya gagamitin sa output ng ating equalizer, papunta naman dito sa input ng ating amplifier. So mag-output tayo dito mga idol sa ating equalizer, itong dual 6.35, ano. So output ng channel 1 at saka output ng channel 2. So yung pinaka dual RCA natin mga idol, dito natin siya input sa ating selector input ng ating amplifier. So halimbawa naka selector A yung ating amplifier. So dito mga idol, kita din natin dito, mag-connect din tayo dito ng ating TV, no, para mapakita natin na gagana siya. So mayroon tayo ditong connector mga idol, ano, itong tatluhan. Ayan, so mayroon tayong pula, puti at saka kulay dilaw. So itong gagamitin natin mga idol, itong dilaw dito sa ating monitor, ano, ng ating DVD player.
So ang pinakadulo nito mga idol, dito natin siya ilagay ano. Ayan. So may kulay dilaw din dito sa kanyang RCA jack ano. So audio right at saka left, tapos isang dilaw. So ibig sabihin monitor. So isa lang gagamitin natin dito, monitor. Kasi ang sound natin dito sa ating amplifier, so yung monitor lang dito sa ating TV. So kahit anong kulay naman mga idol na gagamitin natin dito sa ating monitor, kahit pula man yan, basta yung dulo, ganun din ano, basta buo yung cord na gagamitin natin. So mas okay lang kasi itong kulay dilaw. So talagang itong dilaw para sa video. Pero kung wala tayong available na kulay dilaw, kung halimbawa pula yung available nyo, so okay lang yan, pulang ilagay natin dito. Ganun din ang dulo nitong pula, dito din natin siya ilagay sa dulo ng ating video. So yan lang idol ano. Pero kung mayroon kayong dilaw, dilaw na lang gagamitin. So dito mga idol, gagamit tayo dito ng dalawang speaker ano, left and right channel. So kung anong connection na ginagawa ko mga idol, ganun pa rin yung gagawin ko rito paglalagay ng ating speaker. So ito kasi mga idol, para ito sa mga may mga selector speaker. Pero ito namang amplifier natin wala. Pero nasanay na kasi ako dito pag mayroong selector speaker ano. Ayan. So A and B, mayroon tayong connection dito, left and right channel, ganun din siya ano. So sabi ng iba, pinapahirapan pa daw natin yung sarili natin. So hindi naman mahirap to gawin idol, na kahit dito tayo maglagay sa unahan or sa taas. So yan yung ating monitor mga idol, yung TV natin ano, nakakonect na dito sa ating DVD player. Ayan. So pwede tayo mag-play dito ng ating sound na patugtugin.
Sound. So ito mga idol yung ating microphone, dumaan na dito sa ating equalizer. So naka-mic input tayo dito sa ating DVD player. Ayan. So yun ang ating monitor, ito yung ating amplifier, equalizer at saka DVD player.